Galing po ako rito sa isang binyagan at uh, kung umuulan, eh nag-aapura po ako. Ayun. Pagbaba ko po ng sasakyan, uh, nalaglag po ang wallet ko nang hindi ko namamalayan. Uh, di naman po kalakihan ng uh, laman ng wallet ko.
Ayun o. Ayun o. Wallet, ayun. Wallet, ayun.
Uh, six to seven minutes na siguro ang nakakaraan bago may uh, dumaan na rider.
Ayun. Tumampas.
At uh, swerte, uh, siya ang nakapulot.
Ayun. Tumampas.
Sa panahon po ngayon, eh, marami pa rin sa ating mga kababayan ang napakaganda ng kanilang kalooban. Mga pinalaki ng magulang sa kagandahang asal. Kaya po sa pamamagitan po ng video na ito ay muli ko po siyang mapasalamatan. Kung sino, sino man po ang nakakakilala sa kanya, paki-comment lang po ang uh, pangalan niya. At kung ikaw man ang nanonood sa ngayon at napanood mo ito, iniimbitahan kita sa bahay ko na bumalik at uh, pasalamatan kita ng personal muli. Stress lang ako kanina kaya hindi ko nakuha ang uh, pangalan mo. At uh, humahanga ako na marami pa rin talaga ang may mabubuting kalooban. Di ko na po inaasahan na mababalik pa ang wallet ko. Pero nang dahil po sa taong ito, napakaganda po ng pagpapalaki sa kanya. Ni hindi po siya nag-isip ng uh, pag-angkin sa napulot niya. Napakabilis po ng kanyang uh, uh, kaisipan na isuli ito at hanapin ang uh, kung sinong may-ari. Hindi po siya nagdalawang isip. Uh, ang panalangin ko ay uh, dumami ang lahi mo. Kailangan ng Pilipinas ang mga ganitong uh, pag-uugali para sa ikauunlad po ng ating sambayanan. At muli, sa pamamagitan po ng bidyong ito ay nagpapasalamat po ako sa iyo. Muli, mabuhay ka at maraming maraming salamat sa iyo. Ito pong ganitong mga pag-uugali ang dapat uh, nating pamarisan. Walang bahid uh, pag-iimbot, paghahangad sa hindi niya pag-aari.
Saludo po ako sa taong ito. Kaya paki-comment na lang po dun sa nakakakilala sa kanya at iniimbitahan ko po siya na bumalik po dito sa aking uh, tirahan at nang uh, makilala ko po siyang lubusan. Alam ko malapit lang siya dito sa uh, bayan namin o kababayan ko siya. Kaya muli ang aking taus-pusong pasasalamat at uh, dalangin ko muli na dumami pa ang lahi mo. Mabuhay ka, kabayan. Maging huwaran sana ito at mapanood ng nakararami na marami pa po tayong kababayan na napakaganda ng pagpapalaki sa kanila. Kagandahang asal pa rin ang laging nangingibabaw. Comment mo lang ang uh, address mo at pupuntahan kita, or uh, ikaw na ang magsadyang bumalik dito. Marami pong salamat. Please like and share po.